Pinabungkag niya sa akin mga guys ang bike niya dahil nga palinisan at papalitan na ng bagong biring-biring. Pero bago natin takda ng bago, siyempre limpyuhan ta para naman malipay ang tagiya, di puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? So excited na naman kayo sa aking panibagong obra. Oh, ba, kadami sa bike ni Idol, oh. Pero hindi nyo alam, ay gubaon niya biring. <laughs> Nung matapos ko mga guys uyugin ang wheelset ni Idol, no, tinanong ko siya kung ano ba yung gusto mo, bago kung balik ta ang luma.
Gago!
Sabi niya sa akin, bago na lang daw para namin iyan lagan. <laughs> Lagan man, agay ah. Nung matapos ko na mga guys usluin ang gulong-gulong ni Idol sa may likodan, no, siyempre isunod natin yung bottom bracket mga guys, no. Bali isabay natin ito para naman nami siya mamaya kung matapos na limpyuhan, bla kumplito tanan, no, diba? Malaway man yung mga guys, no, pag maglimpyo ka ng dalawa lang, hindi mo sama yung iba, oh. Te sunod balik ka naman. Ay karon kagaton. <laughs> So payo ko lang mga guys, no, sa mga lahat ng nagpapagawa, alungan nyo talaga yung mga hub ninyo katulad ng hub ni Idol. Oh, kita nyo naman carbon ang iya to nga mga guys, no. So inaalungan ko talaga yan. Paggamit tayo ng magpaglubad ng biring-biring niya ay gamit tayo ng special tools. So sa mga magpapagawa, double check nyo talaga, no, bago nyo iwan ang inyong bike sa may bike shop. Check nyo talaga kung anong gamit yung ginagamit. Base ang ginagamit la martilyo di bula. <laughs>
Wow!
O siya, balik na tayo sa ating obra mga guys. So balik na uslo ko na lahat. Balik gagawin natin. Pinili ko yung mga biring-biring na bailuhan natin, no. Bali 6 na piraso yan mga guys, no. O ito na, pinaigad ko muna yan kasi gagamit na tayo dito ng ano, langis-langis sa paglimpyo. Bali nilimpyuhan natin mga guys yung crankset, cogs niya, chain, siyempre yung mga ibang-ibang ano, mga BBCL. Kinanglan talaga natin yan mga guys, kuskusan ng gusto ng toothbrush bago natin basyahan ng tubig-tubig kag piswitan. O, diba? Makintab na tanan. Ay agay, dumarot. Nung matapos ko na mga guys limpyuhan, siyempre ito na magkukuha na tayo ng biring-biring.
Gago!
O, bali 6902 ay isa mga guys ng sukat ay 18307. O, ang takos na ng iya biring-biring ha. O, basi magsala-sala na mga muda. <laughs> So balik tayo mga guys, no, sa ating obra. So naman tinakdan ko na ito ng pulse niya. Siyempre lagay muna tayo ng papalanlog, no, pero puti yung tinakod ko para magpalibot tayo mamaya. Matagseng. Tapos andito sa mga prehab niya, siyempre sa loob ng mga biring-biring gamit pa rin tayo ng kulay blue para high team kung kuno abe. Oh, <laughs> kuno abe. Ala, oo, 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 oo. <laughs> Alain naman unod sa utok sa animal ya.
O, nabatian naman ninyo siguro, mga guys, no, nagtatagsing na yung ginawa ko. Bali, balik naman tayo dito. O, bali, nagtakod tayo, mga guys, ng kanyang pulley, sabay gulo-gulo ng gulong-gulong sa likod. Pero bago natin, mga guys, maplastar ang chain niya, siyempre, tinakod muna ni Maninoy ninyo yung crankset. Pero hindi natin kinalimutan sa paghugot kay basi magsipa, maglapta, kag magkamang-kamang ang tag-iya. <laughs>
Gago!
Nung matapos ko, mga guys, lagyan ng papadanlog ang iya nga chain, no, inalign ko yung kambyada. Tapos balik na tayo dito sa may harapan, no. Bali, inuslo ko na, mga guys, yung shock ni Idol, tsaka yung biring-biring. Kailangan natin itong limpyuhan para naman, sabi ko nga kanina, dungan ta na, no. <laughs>
Uy, uy, sana all.
Sa mga nagtatanong, mga guys, no, kung anong sukat ba ng head parts ng Mountain Peak Everest, no, ay 42/52. Ay, basi hindi malipat naman kamo, ha. So, ilista nyo gid para hindi kayo malipat. So, ayan na ngani, mga guys, no, bali binalik na natin ang aking binaklas at syempre, matatapos na rin tayo. Mabubuta naman ni bulsa ta nimo. So, maraming salamat, mga guys, no, sa panood sa aking video. Sana'y na-enjoy kayo at na-enjoy na rin ako. Bye-bye na po. God bless to all. Bye-bye.